Plano magtaas na ng presyo sa 43 mga produkto.
My goodness!
O kabilang dyan ang canned sardines, condensed milk, powdered milk at evaporada, gatas, kape, instant noodle, bottled water at toilet soap. At kausapin natin ngayon si Undersecretary Attorney Ruth Castelo ng Department of Trade and Industry. Usec Attorney Ruth, good morning po.
Oh, hi, Sir Aljo. Good morning po.
Opo, ito, again, ang dami po nito, ma'am. <laughs> Nako, 13 manufacturers ay nakapag-submit na ng kanilang application. Taasan, 43 products. Opo, ano pong update dyan, ma'am, sa mga naghain po ng application for price increase?
Oh, yes, Sir Aljo, we'll give a context muna. Nung February, nag-publish po tayo ng ating SRP bulletin.
Opo.
Last year, we also published mga tatlong beses rin yung price increases last year and then one this year. So yung mga request po ng manufacturers after the February publication, yun yung inaaral namin ngayon para kung talagang kailangan ilabas o hindi. We have 217 shelf-keeping units in the bulletin, pero ang pinapabayaan lang po natin gumalaw is at 30% every publication. Ito pong 43 shelf-keeping units out of the 217 items in the bulletin, ano po yan, sir? It's only about 35% of the total number of items in the bulletin.
Okay. Tama ba yung proposed price adjustment ay maglalaro 10 centavos to 7 pesos for food items?
Opo, meron din kasing mga request na, may mga request na 10 centavos lang ang increase, sir. Ito po yung medyo nahihirapan tayo, either we round it off higher or round it off lower para sa consumers because tumutulong na rin po tayo sa BSP doon sa kanilang advocacy na 25 na lang ang lalabas na coin natin.
Oh.
Kaya gusto sana ng BSP mawala na yung mga 5, 10 centavos in the economy.
Meron pa ba nun? Ah, meron pa pala. Oo. Okay.
Sir?
25. Eh, kaya hinihikayat natin mga kababayan natin, ha? Ilabas nyo na yung mga coins ninyo <laughs> para maigastos natin.
Opo, isa rin yan, sir.
Opo.
Isa rin yan. Kung magtatago sila, siguro yung 25 at 50, 25 at 1 peso na coin.
Opo. Oh. Opo.
50, parang, hindi naman po finase out, pero parang kukonti ang 50. So ilabas na rin nila, sir, para mag-circulate.
Okay. Ano po ang kino-consider nito, Attorney Usec, na dahilan ng mga manufacturers sa pagtaas ng presyo?
Oh yes, sir. Kasi karamihan po ng kanilang ingredients, sir, kagaya ng canned sardines, tamban yung main ingredient niya.
Opo.
Siyempre, dito yun sa atin sa South kinukuha eh. Siyempre, affected ng fuel cost. And then sa flour, imported po ito. Di ba, wala naman tayong wheat dito sa Pilipinas. Ang ginagawa lang natin, pagka dumating yung imported na wheat, tsaka lang ginigiling, tsaka lang tayo magkakaroon ng flour. And then yung processed canned meat naman po, mechanically deboned meat na international rin dahil wala tayo dito sa Pilipinas, na tumataas din ang presyo, tumataas din ang kuha ng mga manufacturers natin. Packaging materials, isa rin pong dahilan kung bakit tumataas ang presyo dahil siguro dun sa cost ng lata at cost ng label, yung paper label nila.
Opo.
Tapos sir, logistics and transportation cost. Although sa computation natin, distribution cost is only at 3 to 5%. Meron pong sa ibang, mas malalaking kumpanya siguro na nagsi-7% sila. Pero alam po natin kung gaano lang kaliit ang impact nito doon sa presyo o sa final price na selling price. So ito po yung mga dahilan, sir, na of course neither government nor the private sector can do anything about kasi international yung prices.
Opo.
What DTI does, we review and verify and validate yung information na binibigay ng manufacturers. And then we also source our own information.
Okay.
Kaya nagko-compute-compute kami.
May sarili kayong mekanismo, ika nga. Opo.
Opo, yes sir. May sarili po tayong isang team na gumagawa nitong presyo. Nasa Consumer Policy and Advocacy Bureau po yan under the Consumer Protection Group.
Yung pag-verify po ninyo, ma'am, no? Tama ba sa pagtaas nga nitong packaging material, transportation cost, at yung acquisition cost, ito ba sa toll tracking, no? Ganon. Okay.
Opo. Nakikita natin, sir, pati difference po.
Opo.
So kung mas mababa yung sa atin kaysa sa sinubmit nila, yung sa atin ang gagamitin nating figures for computation.
Okay.
Opo. Yes, sir.
Okay. Magpapasokan na po ngayong buwan. In fact, yung iba may pasok na po, no? Itong presyo ng mga school supply, ma'am, tumataas na naman. Kaya ba nating i-regulate yan?
Ano po siya, sir? Because it's a seasonal product, so balik eskwela lang to talaga lumalabas at nabibili.
Oo.
Ginather namin po ang information from manufacturers and importers ng presyo nila.
Okay.
Nakita natin may mga price differences from last year, merong mas mababa, merong mas mataas.
Okay.
So we issued the Gabay sa Pagbili Balik Eskwela. We published this material, yung bulletin natin, Para po maging guide sa mga magulang at mag-aaral na bibili na eto yung tama yung brand, at tama yung presyo, tama dun sa brand. At least dito po makakapili sila and makikita rin nila, sir, kung nag-increase ba, ilang percent ang increase or ilan percent ang binaba para mas madali po kung mamimili ang mga magulang at mag-aaral natin.
Reaksyon niyo po dito sa plano ng 13 manufacturers na magtaas po ng presyo sa ilang mga basic products. Canned sardines, condensed, evaporated, powdered milk, kape, instant noodles, tubig, bottled water, canned meat, at sabong panglaba, pangligo.
Alam niyo po, masikip na po ang sinturon ng ating mga mamimili o consumer. Tama rin naman ang binanggit ni Usec Castelo na itong mga pangunahing mga binabanggit na nagbigay ng mungkahi ng pagtaas ng mga presyo ay karamihan ay galing sa ibang bansa at may mga fuel cost, no, transportation cost at iba pa.
Opo.
Kaya palagay ko dapat ang Department of Energy ay isa rin sa ating tutukan bukod sa DTI. Halimbawa po, yung 12% value-added tax sa petrolyo, kung ito ay masususpindi o matatanggal, malaking bagay yan sa bahagi ng petrolyo para hindi tumaas yung mga bilihin at yung transport cost. Dagdag na rin natin yung temporary suspension ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law, partikular sa excise tax ng petrolyo. 9 pesos yan sa gasolina, 6 pesos yan sa diesel, 3 pesos yan sa kerosene. Napakalaki po niyan. Siguro, pagdating naman po sa Department of Trade and Industry, usually kasi ang ginagawa ng mga manufacturer, nagsasubmit sila ng mga listahan katulad nitong 43 items ano po, na sinabit ng mga manufacturers.
Opo.
Na kung saan ay ang DTI naman ay kanilang sinasabi yung suggested retail price.
Opo.
Ano po? So sa ilalim po ng tinatawag nating Republic Act number 7581 o yung Price Act, palagay ko po dapat natin itong maripaso yung Republic Act 7581 para hindi lang po siya lumalabas na suggested retail price. Para magkaroon tayo ng ngipin, ang DTI dapat magkaroon po ng tinatawag na mandatory retail price mula po sa gobyerno para ito'y may ngipin o may tapang. Ano po? Dahil yung suggested retail price, ito po ay, sa Tagalog, yan po ay mungkahi. Maaari at hindi nila maaring masunod ito.
Sundin. Opo.
Ano po? Itong suggested Hindi katulad ng mandatory, ito po iniaatas ng ating pamahalaan para maproteksyonan ang ating mga mamimili. Yung mga ganyang bagay, Sir Aljo, no?
Mm.
Kaya para hindi na pagsasabong yung mga consumers at mga manufacturers, at ganoon din ang DTI, ganyan din sa Department of Energy, para yung mga pangmatagalan at permanenteng solusyon, hindi nahirapan ang ating gobyerno.
Opo. Mm.
Halimbawa, di po ba humihingi rin ng mga ekstrang suporta yung transport sector dahil nagtaas yung ano.
Opo.
So, paano naman tayong mga commuters, tayong mga mamimili, napapasan din ng mga ibang mga bilihin.
Mm.
Mga ganyang bagay po, no? At siguro panghuli, Sir Aljo, yung tinatawag nating dapat ilabas ng DTI, sino ba yung kanilang mga napadala ng mga show cause order na mga nag-violate dito sa tinatawag nating Republic Act 7581 o yung Price Act.
Opo. Aha.
Dapat yan i-publish para malaman ng publiko na ang DTI ay may mga kumpanya talaga na paparusahan kapag umabuso sila sa pagpipresyo ng mga lalo na yung mga pangunahing bilihin.
Mm.
Ano po?
Mm.
Ayan po yung ating ilan lamang sa mga naiparating sa DTI para maproteksyonan yung ating mga consumers at ganun din sa Department of Energy para magkaroon ng permanenteng solusyon. At siguro, Sir Aljo, siguro dapat pag-aralan na rin siguro ng ating Pangulong Bongbong Marcos yung muling pagbabalik ng tinatawag na Oil Price Stabilization Fund.
Opo. Mm.
Para sa tuwing gagalaw po yung presyo ng petrolyo at hindi maapektuhan yung mga sektor ng magnenegosyo at tayong mga consumers at commuters, itong Oil Price Stabilization Fund ay napakalaking bagay. At ma-review na rin ng Presidente yung Oil Deregulation Law.
Okay.
Dahil yan yung mga common na reasons na sinasabi ng ating mga manufacturers. So, we keep on reacting. Nagre-react lang po tayo. Pero yung main problem ng mga paggalaw, pagtaas ng presyo ay hindi natin na-address.
Ay, hindi po nabibigyan. Opo. Okay.
Ano po?
Sige po.
Kaya tinututukan, nais ipahayag ng United Filipino Consumers and Commuters sa RADYO PILIPINAS, sa tulong nyo, Sir Aljo, no, at ni Kong Erwin at ni Ma'am Nina, na ilabas ang sentimiento ng mga consumers na hirap na po sa kanilang kabuhayan.
Opo. Aha. Congressman, opo. Aha.